Sa akin yung resibo.
Ay, ayun na, ayun na. Ayan na.
Magkano nagastos doon? Alam mo ikaw, friend ka lang naman, bakit nakikisali ka? Ang Team Malakas ay kayang magbayad niyan. Actually, kahit wag mo na isama yung Team Malakas, ako na magbabayad eh.
Ang dami niyan, boss ah.
Sino ka? Ba't nandito ka?
Ako to, si ano, si JJ. Di mo na kilala? JJ! Ay, sabi na eh.
Ay, oo ano.
Napunta lang kayo sa Team Malakas, di niyo na ako kilala.
Bakit? Ba't nandito ka ba kasi?
Eh, kakamustahin ko kayo eh. Kamusta na pala kayo, boss?
Kung kinakamusta mo ako kung ano nangyari sa akin, masaya ako.
Ah, boss, ah, boss.
Hindi lang masaya, busog na busog palagi.
Ay, nakita ko kasi ba kinainan niyo ah.
Busog na busog. Alam mo yon, parang unlimited.
Oh.
Parang sky's the limit. Sige, kain, kain dito, kain doon.
Ay, grabe pala yun ah.
Kahit anong orderin namin, sobrang daming pagkain doon.
Ay, restaurant, boss.
Mga restaurant doon, oo. Yung mga restaurant, talagang food trip kami doon.
Parang may nakita ko, boss ah. May nakita ko ano yung nag-post eh. Parang sisiraan kayo ng ano, isang restaurant eh. Oo.
Imposible.
May nag-post.
Hindi mo ako maluloko. Kasi lahat ng restaurant na pinuntahan namin, ang sasaya nila. Lahat nagpa-picture sa amin.
Ay, yun ang akala mo, boss. Sigurado ako, may nang backstab sa inyo doon. Meron.
Meron?
May nag-post eh.
Isang grupo ng mga influencers ang hindi raw nagbayad sa isang restaurant.
Sino? Hindi ako papayag na ganyan. Ako, Jay, sa mga issue-issue, kilala mo ako.
Papakita ko sa iyo, boss.
Pero pag ganyang usapan, yung pera-pera, yung hindi nagbayad,
Oo. Ito, basahin ko, boss. Si Mara Mora. Mora Mora yung pangalan niya eh.
baka poser yan, ha?
Unstable eh. Ito.
Unstable? O sige nga, basahin mo.
Oo, boss eh.
Ano ba sabi niyan?
Sabi, another kakupalan ng Team Malakas.
Ay, putya, pag sinabi mong kakupalan ng Team Malakas, damay ako dyan.
Sabi ganun eh. Damay kayo dun.
Kasi team ko na yan eh.
Kasama na kayo dun eh.
Kumbaga, one for all, all for one to. Sinabi niya yan?
Oo.
Ah, putya, yayariin ko ngayon yan sa vlog na to.
Sinabi niya. Ito, yari mo talaga to, boss.
Yayariin ko yan.
Ito, sabi gano'n, no? Friend ko yung owner ng isa sa mga kinainan nila. According sa manager, magulo kausap yung coordinator nila. Ang dami nilang order and sa kanilang ina-inform na nagpapa-sponsor nung inabot na ang bill sa kanila.
Ay, sabi.
Even sa serves, no tip. Wala daw binigyan ng tip eh.
Ha?
Walang binigyan ng tip.
Walang binigay na tip?
Tapos nagpapa-sponsor pa.
Totoo?
Oo.
Eh, paano binigay kong ano, ganito kakapal?
Nagbigay ba kayo?
Nagbigay ako.
Ay, di na videoan yun.
Hindi ako ganun. Pag nagbibigay ako ng tulong, hindi ako nagbibideo.
Ah. Ay,
Hindi totoo yan.
Oo.
naninira lang to. Naninira lang to.
Naninira fake news yan. Ito, ganito kakapal binigay ko. Sabi ko, ganito ko nga binigay. Pag ganun, no?
Ay, kasi bawal. No, bawal.
Si bawal, hindi tumatanggap yun.
Ah.
Pero yan, naninira si Mama Mora.
Mamamura to eh.
Ako, mumurahin ko yan. Hoy, Mama Mora.
Mamamura. Boss.
Pero ito ang masasabi ko sa issue na yan. Yan, ha? Ay, sorry.
Ah, boss.
Alam mo, Mama Mora, kung sisira mo kami, kung maggagawa ng fake news para makasali ka dito sa trending-trending na ganyan, kasi alam mo naman, sikat na sikat kami, di ba?
Ah. Siyempre, siyempre.
Siyempre.
Oo, tama, tama.
Pero ito ang mapapangako ko sa lahat ng manonood dito. Hindi talaga kami nagbayad. Yeah, hindi talaga kami nagbayad. Seryoso yun.
Hindi kayo nagbayad?
Totoo.
Weh!
Hindi kami nagbayad.
Akala ko talaga nagbayad kayo.
Hindi.
Eh, paano yung tip? Yung tip?
Jay, sikat na sikat kami.
Ay.
Bakit kami magbabayad?
Ay, oo.
Ano ka ba naman? Kami binabayaran.
Ay, oo.
Tama, tama. Dapat di kayo nagbayad.
Jay, saan tayo pumunta nakaraan?
Marami.
Bayad lahat yun.
Bayad yun, boss.
Hindi tayo pupunta sa isang event kung walang bayad.
Oo.
Ano ka ba naman?
Tama, tama.
Haring Bangis to.
Sikat tayo eh.
Haring Bangis to, pababayarin mo?
Hindi. Walang magbabayad.
Alam mo, ako, kahit hindi mo ko singilin, kung sakit ng babayaran. Pag natuwa ako sa'yo, bayaran kita.
Ay, oo. Oo, boss, oo, boss.
Kahit ito lang sa'yo na to eh. Basta matuwa ako sa'yo.
Dami niyan, boss, ha.
Pero pag hindi ako natuwa sa'yo, bakit kita babayaran? Hindi, tsaka yun ang real talk.
Tama, tama, tama.
Lahat po ng pinuntahan namin, coordinated po yan.
Siyempre.
Actually, ito nga, nadoble pa nga yung booking namin nung dinner.
Oo, boss, oo, boss.
Alam mo, kilala ko talaga yan eh. Alam ko yung tinutukoy niyang restaurant.
Oo, boss, oo, boss.
Nag-video call pa nga kami nung owner.
Oo, boss, oo, boss.
So siya, di ba, friend lang. Ako, alam mo ikaw, friend ka lang naman, bakit nakikisali ka?
Oo.
Alam mo, ikaw yung sisira ng business ng kaibigan mo eh.
Tama, tama, tama.
Anong hindi nagbayad? Tuwan-tuwa nga. Nung ano, nagpa-picture yung lahat ng staff, di ba? Anong tip-tip?
Oo, boss, oo, boss.
Alam mo, yung tip na yan, binibigay yan ng kusa. Hindi yan yung hinihingi.
Oo. Dapat,
Di ba? Ang tip kasi, pag masaya ka, magbibigay ka ng tip.
pag nasiyahan kayo, ano, oo.
Pag nasiyahan ka, nasarapan ka, maganda yung serbisyo, bibigyan mo ng tip. Ako, nagbigay ako ganito kasi sobrang saya ko nun.
Ay, kusang loob to, boss.
Hindi totoo yan.
Kusang loob yan.
Kusang loob yan.
Kaya nga tip. Ito talaga si Mama Mora, yan yung mga taong ano eh. Yung mga, alam mo yung mga mariteswa? Yung mga nandun sa kanto nakikipagchismisan.
Oo, oo. Oo.
Alam mo ikaw, huwag kang maninira ng tao kasi ang Team Malakas ay kayang magbayad niyan.
Tama.
Actually, kahit wag mo na isama yung Team Malakas, ako na magbabayad eh. Magkano ba bill doon?
Sagot nyo na lahat. Sagot.
Magkano bill doon? Sabihin mo. Sabihin mo 50,000 bill doon.
Oo, oo, boss.
O, dodoblehin ko.
Sagot yan.
O, hindi pa, titriplehin ko, 200,000.
Ay, putek na yan.
O, meron pa ako natira.
Grabe talagang.
Ito, tip sa mga tao doon.
Oh.
Ako nang gigigil eh, kasi in-invite nyo kami doon.
Oo, boss, oo, boss.
Tapos, mag-picture-picture, i-promote. Alam nyo ba ang isang promotion ko kung magkano ang halaga?
Magkano, boss? Magkano?
Milyones!
Ay, puro.
Milyones! Ay, puta. Hindi ako tumatanggap ng ano, ng mura. Milyones, kaya nga pumunta kami doon para matikman yung pagkain nyo.
Kaya,
Ngayon, sasabihin nyo, hindi kami nagbayad. Ano ba naman yan? Magkano lang ba yan? Siyempre, alam mo naman, haters gonna hate, motherfuck.
para fake news lang to.
Fake news yan.
Gawa-gawa niya lang yun.
Gawa-gawa niya lang. Gusto sumikat niyan, pasisikatin kaya.
Ah.
Sino yan? Pangalan yan?
Maramora.
Maramora.
Pero mas maganda kung Mama Mora.
Hanapin mo ngayon yan si Mama Mora. Mama Mora, alam mo ikaw, bibigyan kita ng pera.
<laughs>
Mama Mora, isend mo sa akin yung resibo.
Ay, ayun na, ayun na. Ayan na.
Magkano nagastos doon?
Dodoble nyo, boss.
Ha?
Dodoble nyo?
Hindi, asa naman siya, boy. Na-promote na eh.
Oo, boss.
Sumikat na yung restaurant mo, tapos babayaran pa kita. Pero hindi ko babanggitin yung ano ha, yung restaurant ha.
Yung, oo, boss.
Kasi ayoko manira ng restaurant.
Ah, siya lang naman ninira, boss eh.
Siya lang naman eh. Siya lang nagpakalat ng fake news eh.
Siya lang eh.
Yung may-ari, okay naman eh.
Oo, boss eh.
So, eto lang titirahin natin ha.
Oo nga eh.
Si Mama Mora eh, no?
Talaga rin.
Ang tanda-tanda mo na eh. Naninira ka pa.
Guro.
Alam mo, masama manira ng tao.
Tama, tama, boss.
Okay lang man tapak kayo ng iba.
Oo, boss, oo, boss.
Diba? Tapak-tapakan mo, walang problema yan.
Oo.
Pero kung sisira mo yung tao, masama yun. Gagawa ang fake news, sabihin hindi nagbayad.
Iba na yan, boss. Oo, boss.
Putya, ang dami namin pera. Lahat kami doon! Team Malakas, kaya nga malakas eh.
Yung malakas yun, eh, oh, boss.
Di ba? Itong pera ko. Akala mo, ito lang pera ko?
Ah, kaya kayo nasali doon sigurado, boss. Kasi marami kayong pera, no?
Hindi, kaya ako nasali doon kasi gwapo ako. Kasi nga sabi niya, buraot kami. Hindi kami buraot, boy.
Oo, boss.
Baka may mga mag-sponsor pa dyan. Hindi ko alam eh, di ba?
<laughs> Ay!
So, yun na nga lang to. Balato ko sa ito.